Ay! Ay! Ito na si sister ko ah! Ay! Papasukin mo! Pasok po kayo sister! Pasok po, po kayo! Ay! Ay! Hey. Madam! Oh, hello. Kamusta ka ito dong? Ay ito! <laughs> Napapasal ka ah! May ano yung daladala mo? Ay ano eh! Ito ay... Para saan yan? Certificate! Para sa iyo! Ba! Bakit nakaroon ng award? Brother Dudong, ako ay pinadala dito ng ating opisina. Para daw iparangal sa iyo ang certificate na ito. Eh, in case daw na hindi ka man makapunta doon Sana sa opisina. Oh. Kaya, kaya pinadala ako dito para ibigay ito sa Sana iyo. Ipawad ko na sa iyo. ay Hayaan mong basahin ko, ha? Oh. Ang parangal na ito ay bilang pasasalamat para sa ating kapatid na si Dodong. <laughs> tapos. Ay, sorry po, madam. Tapos. Anong karong Dahil kong? sa kanyang 48 years na pagsisirwis. <laughs> ano na? <clears throat> Dahil sa kanyang 48, 48 years na pagsisilbisyo sa Putso Incorporation. Kalakip nito ay ang limang libong cash para sa panimula bilang ikaw ngayon ay tuli na. Sana Binirmahan ni Brother <laughs> presidential <laughs> Presidente ng samahan. Ito daw ay ginagawad sa iyo kasama itong medalya na ito. Wow! Ako na po mong sa kanya. O, Dodong, para lang parang sa iyo to. Salamat! <laughs> <speaking in Spanish> Salamat ma'am sa pag mo. Oh. At sa paghatid ng... Congratulations! <speaking in Spanish> maraming salamat. Nabing niya gana. na ako ngayon. Al. Maraming maraming salamat Al sa iyo Sa pagtatyaga mo sa akin. Na kahit ganun ako ay pinagtisan mo. Aww. At saka sa pag-aalaga mo ha. Dahil ako ay ganito na ngayon. Maraming maraming salamat sa iyo, ala. bilang asawa kita na talagang sa pag-aalaga mo ay napakagaling mo. Ako naman ay mayroong... Walang anuman Ludo. May gantimpala, may gantimpala ako na ibibigay sa iyo. Kapag ako ay pag ako'y magaling na magaling na. Talagang ito ay sa itong ibibigay sa iyo pag ako'y magaling na. Talagang maraming sana maraming salamat ako. sa iyo. Oh, anong masasabi mo sa ating presidente na si Sir Dencio Ah, oh, oh, uh, Maraming maraming salamat sa iyo at sa ating mga kasamahang mga support. Na yung binigay niyo sa aking award ay natanggap ko na. Ay sana wa ipagpatuloy mo yung ganyang mga gawain pa para sa ating lahat sana kayo magpatuli na rin para magkaroon kayo ng award mga may mga ay ako tuli na ay kayo baka ay, may mga may mga kanin ka pang balot yan ay tapos na tapos kayo Maraming maraming salamat, President. Oh, uh, congrats, Dodong. Salamat. Oh, sige.